Magandang buhay mga kaibigan! Ngayong araw, samahan niyo ko din na tayo maglilinis ng bangkulong kasi pipinturahan natin yan. Ari nga tiningnan ko kung anong laman na rin ay di inaluwas ko ang hindi kailangan.
An.
Tingnan niya ako ay tubol agad eh. Pagkatapos nga ay dinilinis ko ang buong bangkulong hanggang bubungan aw. Nagpabras-bras pa nga ako diyan. Pagkakadami ba naman gigil na eh. Nung nakatapos na nga ho ako ay di pinunasan ko ho.
Nung
Nagulat nga ako bay ang sisiw ay nakainom uhaw na uhaw ay at yan nga ho ang itsura ng bangkulong bago ko ho siya pinturahan.
di
Dini nga ho, binuksan ko ng lata, alam nga namang hindi, ay di hindi na tayo nakapagpintura niyan.
agad
Agad-agad ko nga akong hinalo dahil hindi ko makita ang tunay na kulay.
ay
Napaisip nga ho ako kung saan ko isasalin ay di nakakita ko ng bote. Hinati ko gamit ang itak.
nung ay
Ayos na nga ho ay di sinalin ko ho din para madali-dali ang bitbit at biglang may sumilip na sisiw. Dini ho, nagsimula na akong magpintura ay tuwang-tuwa pa nga ako nung una at bigla akong muntik nang mahulog, buti nakatalaw.
di aring
Ingat nagpipintura na ako sa loob ay tapos na sa labas ay. At sumulpot na naman ang sisiw. Gusto laging kasama siya sa camera ay.
ay
Tingnan niyo hong itsura ko din ay puro pintura ang katawan. Bay nakuha pa ngang mag-posing.
bay inabot
Abot na nga ako dahil ng hapon. Kala ko nga ho hindi matatapos. Sa isip-isip ko madali pang pinturahan ang pader kaysa din ay muntik nang umaya, buti natapos ka.
aring
Ringat inabot na ng paglubog ng araw ay di anong gagawin. Uuwi na ay natapos na ay masaya na ay kahit masakit ang likod. Teka lang, tatawid muna ako ng ilog.
teka
Bukas ko na ipapakita sa inyo ha. Boom! Nandito na naman ho ang mga sisiw, kalapati at manok. Bibigyan ko na lang ho ng talent pilagi na lang kasama sa camera.